One to ten gyapon Times na to kung nandiyon sa mayo. Sure ka? Sure na ka na? Sige. Ten times one hundred. One Pero na pa yung lain ko challenge sa. Ah, yes, uh. chance mo daw 5,000. Akong i-appeal ning King and Queen. Kung mabunot nimo niya ang King and Queen,

So naman, sure na rin naman challenge number 2? Sure na, sir. Yeah. Oh, sige. Sige. Bantin na raw mong <laughs> <Yeah. laughs>